Si Jumjum daw, pakita mo si Jumjum.
Asan si Jomjom? Wala? Absent?
Pakita mo si Jumjum, wala ba dyan?
Namimiss mo na si Jomjom?
Ba't si Jumjum lang?
What is this I'm feeling? I
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para na-updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas tumutulong sa mga kababayan natin na ngayon lahat may hirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, huwag na po natin patagalin mga Kalingap dahil sobrang excited na po akong bigyan ng reaction video. Yung pong comment at binahagi po sa atin ng ilang mga viewers po natin, nagawan raw po natin ng reaction video at panoorin yung naging live po ni Kalingap Jomar nung nakaraang gabi kasama po si Kuya David Vlogs. Ayan po, dahil sobrang nakakatuwa po at nakakakilig mga Kalingap, at tila ba habang naghihintay ang mga viewers ng part 15 ay naganap na po mga Kalingap ang part 15 doon po sa live po ni Kalingap Jomar na talaga po nakakakilig, nakakatuwa at talagang nakaka-good vibes mga Kalingap. So ano pang hinihintay natin? Sabay-sabay natin panoorin, sabay-sabay tayong kiligin para po sa tambalang JomCar ng Team Kalingap in 5, 4, 3, 2.
Hello po sa ating mysterious caller. Ito po siya. Mag-hi ka naman sa live.
Hi ka sa live. Mag-hi ka. Isa.
Hello po.
Yeah.
Magsalita ka.
Hello po.
Grabe yung boses niya, misteryoso mga kalingap.
Sino yan mga Kalingap?
Grabe.
Asan ka ba? Asan ka?
Nasa puso niya.
Ayan! Sabi ko na nga ba eh. Hanggang kayong dalawa. Kinikilig ako. Kakainis. Ay! Ay! Ayan na po. Ang hinihintay niyong lahat.
Uy, may pa ko rin.
Brace yourself.
Brace yourself.
Grabe mga kalingap.
Breathe in, breathe out.
Eto na.
Ito na, papakilala namin po mga Kalingap.
Yung tumawag kay Jomar.
Tumawag ba sa akin? Kilala niyo ang cellphone ko.
Uy, tumawag sa'yo.
Uy. At tumawag sa akin.
Ayan na. Hi ka na.
Oh.
Pag-hiin mo na siya.
Mag-hi na siya? Eh, ano ka na ba? Oh, bro. <laughs> Pag-hi.
Ah, bro. <laughs> Ba't bro?
Bro, mag-hi ka, bro.
Ay, sa bro.
<laughs> Di joke lang, inano lang natin.
Best, dapat best.
Oh, best.
Sige bro. Sige bro.
Ano ba, ganito?
Eh, ganyan.
Hindi.
Ganyanin mo.
Oh, ayan po mga Kalingap.
Hi ka na.
Hi ka na.
Hi ka sa...
Hello po.
Sino po yan mga kalingap? Kilala niyo po ba yan?
Na-intermission daw. Pag nahay nakanta.
Magkanta ka. I'm falling for you. Dali na.
Ano ka? Ikaw muna po.
Yeah!
Yeah! O sige.
Episode 15 na ba to? <laughs> Pasensya na, Rab. Nauna na kami.
Pasensya na, Rab. Sa 16 ka na lang.
Sorry, Rab.
Opo.
Di napigilan ni Jomar.
Eh, di naman ako tumawag.
Ay, si Carla pala. Di napigilan ni Carla.
Opo. O sige, ako sa first bar. Ay, first.
Ay, <laughs> first bar?
<laughs> First bar.
Inom pala tayo. <laughs>
And the first, ano ba yun? Sa stanza? Ikaw na muna.
Grabe, pati pag ano, nagtutulak ka, nakakainis.
If this, ayun ba yun? Di ko alam. Paano ba yun? If this is a feel... Uy, 1909 live viewers. <laughs>
Grabe, ayan ang mga kalingap. Si Carla. Ay, sabi sis, ano nyo na, i-screenshot nyo. Ayan, ang ganda, oh.
Pag nag 2K po ang live viewers natin, ayan po. Kakanta po si Carla, mga kalingap. Live na live po, ayan si Carla.
Masayaw pa yan.
Oo. Supportive yarn, Charles. Kanta na daw.
Supportive yan.
If this is a feeling. Tama ba yung lyrics niya?
Hindi ko alam. Kanta niya yan. Team song ko yan. Team song niya yan. Hindi ko, team song namin yan. Mga kanta ko dyan.
Oy, Carla, unahan mo na kasi. Sunod ako.
Saan?
Sa kanta kasi.
Ikaw muna po.
Kakainis naman itong dalawang ito. Dito pala nagharutan sa harap ko.
May wow talaga. <laughs> Oy, Carla, pakita mo daw si Jumjum.
Carla, Carla.
Ay. <laughs> Nasa serye pa ulit tayo. Si Jumjum daw, pakita mo si Jumjum.
Nasaan si Jomjom? Wala? Absent?
Pakita mo si Jumjum, wala ba dyan?
Namimiss mo na si Jomjom?
Ba't si Jumjum lang?
Ah! Kakainis!
Kainis ka. Pag nasa ano, di ka nasalita.
Ayaw ko na! Uwi na ako, bro.
Uy bro, isa na lang. 2,000 na.
Uy, isa na lang.
So, shoutout po.
Uwi na ako.
Wala namumula siya ay. Shoutout po. Ba't yung mukha mo? <laughs>
<laughs> Inis ako. <laughs> Joke lang. Kinikilig pala. Naiinis ako kasi kinikilig ako.
Oh, magkanta ka na kasi. Kanta ka na kasi.
Kanta ka kasi. Kasi. Kanta ka kasi.
If this is a feel. <laughs> Ano ba tawag? Ano ba umpisa nun?
Ewan ko nga.
I just can't. Wala po sa 2013 live viewers. Oy, boy, nag-isa na.
Ko alam yung mga love song nyo. Ang alam ko ay tuwing sasapit ang dilim.
When you're near, naghasik na ng lagim.
Sa
Kinikilig tuloy si Carla.
Inggit daw si David Shabi.
Hoy, hindi ako naiinggit.
Hindi naiinggit.
Basta may price ako.
May price din ako. Oh, price mo. Oh.
Uy, sinubuan!
Wala, ayun.
Go! Oh,
Hindi naman nag-ano. O, kanta na daw, Carla, sabi ni Tita. Ay, sabi ni Tita Yang, Carla, kanta daw.
Si Kuya Jomar muna po.
Ako muna. Paano ba yun?
10 guitars.
I have a band.
Kinikilig si Carla dun sa 10 guitars mo eh. Di ba, Carla?
Oh. O, kanta na daw, be. Sabi natin, Che. Ang bait daw kasi ni Kuya David. Hindi po tayo sure. <laughs> Ay, yan.
Grabe ka.
Mabait po yan si Kuya David.
Do it. <laughs>
Do it.
Maganda na po ang panahon, mga kalingap.
Oo.
Nakakapagmotor na po kami.
Sana all may mood. Uy, nainggit ako sa inyo. <laughs> Wala kayo. Hello po.
Huwag ka mainggit, ang pagod mo.
Kaya nga eh.
Shoutout sa 2K. Uy!
Uy!
Si Jomjom.
Si Carla, si Jumjum.
Nalilito nga ako eh. Kasi Carla yun si Jomjom.
<laughs> Asa ba si Jumjum? O do it na lang daw. Sige, mag-umpisan mo, Carla. Ako ma-harmony.
<laughs> Wow!
Ay, ako ang mag-ano.
Masira.
Sisira.
<laughs>
<laughs> Bababaw siya kanta. Pag naman sana. Tulog na daw si Jumjum.
Ah, tulog na si Jomjom.
Ewan ko. Matutulog ba yun?
<laughs>
<laughs> Lagi naman nakadilat yun eh. <coughs>
Ah,
Yun na po pala yun.
Ayo.
Oo.
Tawan-tawa yan.
Mm. Ang aga na ng Valentine's Day.
Napapangirit ako sa mukha.
Ano, no?
Ano?
Napapangirit ako sa mukha.
Ako din. Kinikilig ka. Sabihin mo,
Kinikilig
Baka.
kinikilig ka. Hindi ka napapangirit.
na naman si Carla. Mm.
Kinikilig ka.
Mm. Tapos di yan maimik pag ano. Do it daw. Ano daw? Ba't ba kasi?
Ano kasi? Ano kasi?
Pambihira ka? Hindi ko na alam. <laughs>
<laughs> Bakit?
Wala, hintayin na lang tayo ng ano.
Grabe, hanggang dito sa live natin, mag-ano pa kayo ah.
Hmm. Hmm?
Tahimik pa rin kayo ah.
Si Carla kasi.
Carla, ilabas mo na.
Oo, mag-ano ka na kasi. Mag-ano ka na. Mag-shout out.
Shoutout mo ako, Carla.
Kainis. <laughs>
Kainis.
Oh, Carla, ano ka na lang, mag-shoutout ka na lang kung sino dyan. Ano daw? Sana titigan na lang tayo. <laughs> Joke lang.
Sana all may katitigan. Ako yung fries, katitigan ko yung fries.
Shoutout po, Ma'am Main. Ma'am Linsky, shout. Oy, banatan mo daw. <laughs>
Ako mo gusto, banatan ko yun. <laughs> Joke lang.
Ibang banat pang gagawin nito. Bro, mag-ano yata sila.
Oh, mag-close na yata sila, no?
Magka-close na po dito mga kalingap. Do it na daw kasi.
Do it kayo.
Anong do it natin?
Hmm?
I'm falling for you. Pangit ang boses ko.
Tinawanan ka ni Carlo.
Hey, finally. And I'm falling in love. I finally know
Kuya David.
how it feels. JomCar Community shoutout po.
Yes.
2,100, uy, 2112. <laughs> Shoutout po sa inyo. Ano pong ginagawa nyo dito? Magsitulog na po kayo. Ay, pinay. Uy, Bid, ano na?
Ano na? Ano gusto mo sabihin ko?
Ano na, Carla? Mag-shoutout ka. Baka may mga gusto kang pasalamatan, Carla, na hindi mo pa nasalamatan.
<laughs> May nagpe-press one.
Ano plus one? Ba't plus one?
<laughs> Kanina pa yan, ah.
Uy, baka nasa kalagitnaan pa lang siya.
Oo nga.
Ayan na natin. 2.14. Oy, ay may pang-tab nila si Kuya Jason Albasan. Magre-reaction po yan si Kuya Jason Albasan.
Kuya Jason Albasan, wag mo naman ako masyadong ano sa reaction mo, ha.
Ayan, no? I-level up. Anong tawag doon?
Sa mga magre-reaction po, hindi po naiinggit. Kinikilig nga po ko eh. Ha?
Ang tawag po ni Kuya Jomar po.
Ano daw? Ano?
Ang gwapo mo daw. Ay, di ba kinilig?
Ba't kinikilig ka?
Gwapo mo daw.
Eh, ba't di mo yan masabi personal?
Ba yan?
Ano kasi?
Ang gwapo naman ito.
Oh, sige na, magbabay ka na.
Ang takaw ko daw.
Wala na kayong... Takaw ka man talaga.
O, sige na. Grabe ka man. O sige na, bye-bye na Carla. Bob.
Good night po, Babu.
Oh. Thank you po kay Carla sa pagpunta dito. Magtulog na.
Yeah, tulog na.
Tulog na. Good night. Mag-good night ka na sa viewers, oh.
Bye-bye po. Good night po.
Thank you sa pag-drop by sa ating live. Thank you sa support.
Thank you po.
Oh.
Shoutout mo yung ano. Shoutout mo yung ano.
Di ba may sinasabi pag nga, ano, pag matutulog na?
Good night.
Ah, good night.
Sleep well.
Ah, sleep well. Meron pa eh.
Sleep well.
Meron pa.
Alam mo bro, maubos ko na yung ano.
Meron pa eh, Carla, meron pa. Sabihin niyo na, tagal.
Sweet, oh, sweet dreams.
Sweet.
Ay, sweet
Hindi, sweet
Diba?
dreams.
dreams. Iba. Iba pa.
Alam nga ng mga viewers.
Iba pa. Uy! May nabasa na ako.
<laughs> Ako, diba?
Uy!
Diyan, kulit nindo.
Yung David kasi.
Hindi. Sweet dreams.
Sweet dreams.
Sleep well. O, ano pa?
Grabe mga kalingap, talagang wala po akong masabi dahil kahit video ko lang po yung nangyari ay talagang grabe, nakakakilig, nakaka-good vibes at nakakatuwa po talaga ang tambalang JomCar mga kalingap, na alam ko po marami po sa mga viewers ang habang nanonood po ay talagang kinikilig po mga kalingap at talagang ramdam na ramdam po natin mga kalingap yung special na nararamdaman po ng bawat isa ano, nila Jomar and ni Carla po para sa bawat isa mga kalingap. At ayun nga po, nakita po natin mga kalingap na nung una po ay parang nag-mysterious call nga po ito si Carla at hindi po agad nila ni-reveal na siya po yung tumawag ano kay Jomar and kay Kuya David po habang ito ay nagkakape sa isang coffee shop dito sa Daet. At ayun nga po, nung ni-reveal na po nila ay nakakatuwa po dahil kitang-kita po mga kalingap yung mga banat, yung mga pick-up lines ni Carla. Ano talagang ibang-iba po mga kalingap yung sa serye at yung dito po mga kalingap, nakitang-kita po natin na bumabanat po, pumipick up line po si Carla dito kay Jomar at kita po kay Jomar na hindi na po niya matiis at hindi po niya maitago mga kalingap yung kilig po sa kanyang muka. At talaga namang kabang-abang lalo po ang mga kaganapan sa part 15 ni Kalingap Rab sa serye ng Tambalang JomCar dahil muli pong magkikita ang pinakahihintay po nating love team. So yun lamang po mga kalingap at patuloy po natin suportahan ang ginagawang pagtulong ng Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val, Ate Edna, Kalingap Rab at syempre ang ating mga kasama sa K-Boys, ang ating mga Kalingap Angels, mga beneficiaries at salamat salamat po mga Kalingap sa walang sawang pagsuporta sa inyong lahat. So yun lamang po, maraming salamat sa lahat and Merry Christmas and advance Happy New Year. God bless. Bye-bye.